Blessed day everyone! Ngayon, i-discuss ko kung paano ba tatanggalin yung accidentally na ilagay na papel sa M P tray nitong T seven ten W. Kunwari, mali pala yung papel na nilagay niyan. So, nakalock na yan. Hindi ko na kayang hilahin. So, ito ay maling pag, malaking pagkakamali na hugutin nyo pa atras kasi pwedeng masira yung mga roller pins dun sa loob. At mas malaki yung damage na makreate. So, gusto nyo yung tanggalin guys at hindi nyo alam kung paano tatanggalin kasi wala naman option dito na kahit i-exit nyo, hindi siya matatanggal. Okay, ganito lang, kasimple yan. Punta kayo dito sa gilid, nakikita nyo yan, itong gilid na yan. Ito yung sa scanner, tapos meron pa sa gilid, no? Pag inopen nyo yan, makikita nyo kung saan possible na pumunta yung papel, okay? Tapos, maglalagay dito ng cover is open. Once na binaba nyo yan guys, automatically, yung lahat ng nasa itaas, hihilahin nyo pababa at ayun, wala na. Nandito na yan guys. Nakita nyo? Alright. So, tinanggal nyo na. So, ganun lang yung kadali guys kung paano mag-remove ng mga accidentally placed na paper sa M P tray. So, ganun lang guys. I hope nakatulong sa inyo. Thank you so much. God bless.